Hello mga ka-Power Max! So long time no see. So meron tayo ngayong vlog na tungkol sa Oxford na chainsaw. Tingnan natin kung ano nangyari sa chainsaw na ito. Tsaka sa susunod natin vlog, talakayin niya natin yung may mga permit ng DENR na chainsaw. Okay?
Okay. Meron na naman tayo dito. Ito, pangalawang balik na. Ay, nako. Grabe. <clears throat> Walang presyon eh. Paano mo malalaman pag walang presyon, walang presyon, ano, sira? Siyempre, hindi naghalo. Ayan, una, tingnan yung buya. Ay, buya, tuyon-tuyo. Walang basa ng langis. Pangalawa, tambucho, tignan nyo, oh. Wow! Tuyon-tuyo tambucho, parang nagbaga. Ayan, oh, tignan nyo, oh. Dapat yung tambucho, yung loob niyan, basa ng langis. Pangatlo, itayo mo nga dito, Paul. Ayan, silipin nyo. Oops! Pag sinilip, ayun, puro gasgas. Tignan nyo, oh, tuyon-tuyo, walang basa ng ano, langis. Ayun, oh, tabanan mo nga. Ayan, ikutin natin. Oops! Puro gasgas ang piston. Ayan, oh, dito nga tayo kumuha. Oops! Puro gasgas. Yan. Ibig sabihin, hindi naghalo. So ayan, usually na sakit ng chainsaw. Tapos sasabihin nung ano, nung may-ari, naghalo sila. Pero ang totoo, ayan, pakat, hindi sila naghalo. Baka naghalo sila, hindi nila kinalog. Dapat kalog-kalogin din nila. Yan lang.